Wood style?
Mm.
So, packet naman.
Hi, good morning.
Are you?
Ara lang. Hi, kuya. Tubag ka sa. Ari lang mi sa kwarto, sir, ha?
Ah, sige, sige.
Sila. Hi. Hi, kuya. Ako si Janice Mandal, social worker. Ah, makiistorya ko nimo. 10 years old na ka, no?
Mm.
So, unsa pila grado nimo?
Hmm?
What grade level?
4.
Grade 4. Asa ka nag-school?
Araneta sa una kay sa Fidelis ko. Nibalhin man ko sa Bogo.
Ah, okay. So, aware ka sa situation sa imong mama ug daddy ug mami?
Mm.
Okay. So, unsa may imong gusto mahitabo sa imong family?
Mag-okay na sila daddy ug mommy. Dili na sila mag-away.
Okay.
Magbag-o naman akong papa.
Nagbago na siya.
Mm. Di na siya mangulata.
Okay. Before, diay mangulata siya.
Mm. Andi siya mayo siya mangulata kung walay rason.
Wala siya reason. Ngano man diay?
Kung di siya mangulata kung walay rason.
Ngano man diay gikulata diay niya imong mama?
Kay akong mama nagasakit man to akong lola no.
Mm.
Breast cancer stage 4.
Unya? Mm.
Akong mama sige papamugos na moskwela siya og law.
Mm.
And then wa may kwarta akong papa ni ibayad ba sa akong lola. And then nagkalisod akong Papa ba nagkalisod.
So mao to iyang gikulata imong mama, mami.
And then mamugos man yun si mami na moeskwela na piki kayo na walay kwarta. Luoy kay akong papa. Ano nakasakit tibid akong lola.
Okay. Kana imuhang statement, kana imong gisulti karon, wala ka napugos pagsulti, wa ka gitudloan.
Wa. Wa.
Okay. Kanang sa
Kay kibaw man ko sa panghitabo.
Kibaw ka sa panghitabo.
Mama, papa.
Tinuod ba nga ikaw ang nagtawag sa pulis nga ma-rescue imong mama?
Kay Okay, niingon man to ko mama, "Zack, itawag ang pulis kay unsa na na weirdo na ko papa ba na pareha na sa akong uncle bisan wala."
Okay. Nganong na weirdo man imong papa?
But wa man to na weirdo man gud.
Okay. Sa pagkakaroon,
And then nagsakay ko pulis na sakyanan, nag-smile ako mama. Bungko ba nag-smile man ako mama noon.
Okay. Sa pagkakaroon, asa man ka nagpuyo?
Hmm? Kato namatay akong lola, nagpuyo ko sa akong lolo 3 days. And then niara ko sa amo ang farm.
Kinsa may imong kauban?
Kay gilubong naman akong lola.
Kinsa may imong kauban diha ron sa farm?
Akong papa, akong uncle ug mga ate pa nako ug mga kuya.
Asa man na dapit ang address?
San Vicente Pedro.
Ah, sa San Vicente, Don Pedro. Okay. So sa pagkakaron, nagpasabot ba na nga ganahan lang sa kaadto mopuyo sa imong papa?
Ganahan man ko sa akong papa.
Ngano man?
Kay love man kay nako akong papa.
Imong mama diay?
Di ko ganahan, mahadlok ko niya.
Ngano man?
Basin masuko siya nako.
Naa bay times nga gibunalan ka sa imong mama?
Mm.
Ngano man?
Kay pabadlong ko.
Ngano, unsa man nga pabadlong?
Ano pabadlong nako?
Halimtan naman nako mag unsa na pabadlong ko no masuko siya.
Tinuod ba nga nagstorya mo sa imong mama through phone call, nananghid ka nga anha lang sa ka sa imong daddy?
Oh.
Tinuod?
Nananghid man ko.
Nananghid ka sa imong mama lagi.
And then namatay man to akong lola and then magdali-dali mi adto sa Cebu kay luoy akong lola.
Okay.
Gibutang pa yung pangalan sa akong mama sa kuan na unsa na Silan and then wala ni adto ko mama.
Okay. So sa pagkakaron, gusto nimo asa man ka mo pili?
Akong papa.
Ganahan ka mo pili sa imong papa, ngano man?
Kay love kay nako akong papa and then akong mami kay sa una no mayod na mangulat akong papa and then nagkuan man sila no, nag-away, nabuak ang unsa na samin, mag laslas unta to akong mama sa ari. And then gibugngan sa akong papa and then pag kuan ni gihugong sa akong papa, naigo man nun diring mata. Ano ingon to iyang mga auntie nako na nangulata na pud akong papa. And then dunggab gani akong papa ari.
Sa imong mama?
iyang Sa gunting. Ano, nalagot man ko sa akong mama kay pagka 5 years old na ako na nakakita ko siyang cellphone na nag "I love you, I love you."
Okay. 5 years old pa ka that time. Asa man mo nagpuyo?
Naadto sa Liloan, nag-apartment pa mi. Nagduwa mag Mobile Legend akong papa ni nasuko akong papa kay kita siya na nag "I love you, love you," nagiyang gibusda akong cellphone.
Okay.
Nasuko siya pag-ayo. Ani ana to akong auntie na unsa na nangita na naglain akong mama kuno kay mangulata ka ni katong that time wa pa to nangulata pa akong papa sa apartment.
Okay.
Wa pa to nangulata.
Unsa may work sa imong papa ron?
Hmm?
Unsay work sa imong papa?
Wa ko kibaw, basta ma-deliver siya og meat. And then Murag nagstay pa man siya sa Mitsubishi.
Ah, imong daddy?
Mm, murag.
Ah, okay. Karon nganong wala man ka nag-school?
Hmm?
Nag-school ka wala?
Kay dili man nila ihatag akong mga books adto. Mga uniform nako, mga bag nako. Di man nila ihatag and then mahadlok man mi sad kay masumbagan mi sa akong uncle ug sa akong lolo.
Okay. Ah, okay. So, sa for the meantime, so imong gi adto lang sa ka mopuyo sa imong papa. How about sa imong mama?
And then mahadlok mi sa akong uncle kay magdrugas-drugas akong uncle.
Okay. How about gusto gihapon ka makakita sa imong mami o dili na? Dili na?
Ganahan ako mag okay la.
Mag-okay ra sila? What if imong mami kanang guno ganahan mo visit sa imo? Pwede ra ba?
Adto la sa farm.
Ngadto lang sa farm. Nya, dili diay ka kanang ganahan nga makauban sad nimo imong mami.
Ganahan mag okay.
Gusto, what do you mean by okay?
Kanang dili na magkuan ba, maggubot.
Dili na sila mag-away.
Oh.
Okay. Sa pagkakaron, ganahan ra ka adto magstay sa imong daddy. Kinsa may kauban nimo?
Ako ah, kami la sa akong daddy.
Kinsa may magluto?
Hmm? Akong papa ug akong ate.
Magluto, mag-prepare.
Andi usay motabang ko kay kamao na man ko moluto.
Dili nimo mamiss imong mami.
Hmm?
Dili nimo mamiss.
Hindi, kay nasuko ko niya.
Before ka gikuha sa imong daddy aron magstay didto kay namatay imong lola, di ba okay man mo sa imong mami?
Hmm?
Okay mo sa imong mami?
Hmm.
Unya, gusto ka didto mo stay sa imong mami?
Di, sa akong papa kay nasuko man ko kay naka-remember man ko pagkabata nako, 5 years old.
Okay. So sa pagkakaron, kinsay kauban ninyo sa farm?
Ang papa ug ako ug akong uncle ug kuya nako ug ate ug akong mga amigo. Mga
Amigo? Dito sa cousins nimo?
cousin nako ba, cousin.
So daghan diay mo diha nagpuyo.
Oh.
Ay, okay.
Mura man nag compound.
Mura siya compound.
Mga Riveral puros.
Okay. Unya, kanang Sa imuhang pagkabata, wa pa ka ka-try nga nabunalan ka ni daddy nimo?
Hmm?
Wala ka ka-try nga nabunalan ka ni daddy?
Try ko, murag napungot yun siya pag kuan pag-ayo.
Kay ngano man?
Murag naa man ko'y gibuhat jud ato gud bati.
Okay.
Nakalimot na ko sa akong gibuhat, iya kong gibunalan.
Okay.
And then makabata na ako, gipitlok ko sa akong mama sa kuan Kabinet man na no.
Ngano man?
Iya kong gipitlok pag-ayo.
Ngano man?
Wala man ko kibaw sa mga sa nako, but kibaw ko sa kuan unsa na panghitabo. Unsay gibuhat sa akong mama ug akong papa.
Okay. Pero gusto gihapon ka mo kakita sa imo?
And then Pag pitlok sa akong mama, naabot to akong papa, mao mag-away sila kay nasuko man akong papa ani gi-save man ko. Di man ganahan akong papa mamatay ko.
<coughs>
Giisas ko, ana ko kuan pitlok ko mama.
Okay. Kanang sa pagkakaron, decide ka no nga adto ka sa imong daddy kay maluoy ka sa imong daddy kay love nimo siya.
And then siya la usa maghilak-hilak adto. And then sa una no, magtrabaho man na adto sa balay no, sa farm. Mga angkol man to magtrabaho nako, maghilak akong papa. And then matug siya, mauruman siya, and then mangita siya namo, wala mi.
Okay. So naluoy ka sa imong daddy. Pero katong times nga naa ka sa imong mommy before nahitabo,
Gikuan man ko, gi-brainwash na bati na akong papa. Sige mag-ingon akong mama na bati na imong papa, bati na.
Giunsa man niya pag-ingon?
Kanang kuan sana mag-ingon og bati ba sa akong papa. And then ingon na Zack, iingon na si imong papa. Ay ako. And then iya kong gi sana gi brainwash.
Pero moadto, pero that time nga si mommy ang nag-take good care sa imo, manawag ba si daddy nimo?
Hmm?
Manawag si daddy sa imo?
Hmm.
Unya?
Di kato pagilantan, wala na ni adto akong papa kay mahadlok man siya sa akong uncle.
Okay.
Kay manumbag man.
Imo angkol manumbag.
And then mag kuan sad mag drugs. Uncle. Apil man ang tugama ko uncle.
So, apil siya og frat. Okay. So, karon ganahan jud ka mo stay sa imong daddy. Pero gusto pud ka kakita sa imong mami?
Oh, ganahan ko mag-okay sila.
Ganahan ka nga mag-okay sila.
Oh, and then si mami kay di.
Okay. Istorya na mo sa imong mami.
Pag kuan, paggabi
Unsa may inyong istoryahan ni mami?
Na, "Mami, uli na ari mami, ganahan ako mag-okay mi. Di na ko ganahan maginani mi. Kay magbag-o naman si daddy. Siya naman mangulata. Magbag-o na."
Okay. Kanang
And then mag-write og letter ba na dili na mangulata sila duha. Naana ko ni pagabi mami nako.
Okay. Pero si daddy nimo, if ever mo gusto ka mo visit ni mami, musugot ka siya?
Mo adto sa balay ambot, wa ko kibaw.
Oh. Ikaw ba, gusto ba nimo nga makakita o makauban imong mami?
But mahadlok man ko sa akong uncle kay masuko nako. Ug mga auntie nako, mahadlok nako. Kay kana nalain sila nako.
Okay. Kay nganong nalain man sila nimo?
Ako gibian ako mama. And then mag-ingon man sila bakak sa akong papa. Mag-ingon sila kuan ba kanang dili tinuod. Ni giingnan gyud akong papa na naay lain akong papa, and then nasuko ko sa akong papa no, nahilak ko pag-ayo, and then pag-adto nako sa farm wa may lain akong papa. Sige sila ingon og bakak para mag unsa na motuo ko sila ha.
Nakastorya mo sa imong mami? Niya, unsa man imong mami, nisugot siya?
Na
Naadto lang sa ka sa imong daddy?
Murag nasuko man to siya, sige man tog ingon na Zack, eskwela na, Zack na na.
Okay. Nasuko siya nga si daddy nimo ang iyang imong gipili.
Murag kay magstorya sali man magstorya og tarong. Nasuko man na storya.
Pero gusto ka nga i-visit?
And then ingon ako mama, traidor kuno ko. Bisa mo ganahan ko ara sa kuan ba dili mamakak kay mamakak man sila.
Okay. So sige, gusto ka kuhaon nato ang imong gamit.
If ever gani naa kay mga problems, no? For example, naa man jud ka sa imong daddy ron, no? Kanang pwede ra jud ka moduol diri sa amo ha for help if ever. Kay willing ra jud mi mo help para sa imong kaayuhan.
Bag-o raman akong papa.
Nagbag-o na siya.
Mag-write na sila letter.
Write sila og letter nga dili na siya mousab, di na siya mo.
Og si mami sad.
Okay. Okay. Niadto lang sa ni daddy nimo. Sure ka nga safe ra ka? Kay naa imuhang mga cousins. Okay. Sige. Dili lang sa taka kuanon. Thank you ha sa imuhang pag being honest.
Love man ko kog ayo sa akong papa.
Hmm?
Love ko kog ayo sa akong papa.
Sa imo diay mami.
Hmm?
Sa imo mami, di diay ka niya love.
Ambot. Hindi. And then, matug ko no, and then, mangkuan na ba, mabuntag na. Matulgon ko balik, maabtan na lang ko 11, and then gutom ko, dili magpa asawa ko mama.
Okay. Kanang
Unsa
Hmm?
Sabi,
Sige, lingkod lang isa. Magstorya sa siya. Unsa man diay usually nga mag-prepare sa food sa balay? Hmm? Kanang mag-prepare sa inyong food.
mami, and then, dugay kay siya mamata, usay kay sukaon na lang ko. And then, mopalit na lang sud-an akong papa adto sa tindahan.
Pero ikaw, gusto ka ma-okay sila.
Mm.
Sige. Kana lang usa ha. Basta anytime naa kay need for help, pwede ra jud ka matawag og help ha. Ha?
Sana mo mag-usab akong papa.
Sige. So dili pud ka ganahan mo.
Dili man ko mo adto sa mga bakakon.
Okay. Sa pagkakaron gud dili pa na nimo makuan kay bata pa man ka. So supposed to be dapat naa jud si mama ug si papa, no? Pero dili man jud.
And then, kaduha na na gibuhat sa akong mama, nagibiyaan ko.
Na nagibiyaan ka. Anong gibiyaan man ka?
Katong pag 5 nako, gibiyaan ko sa akong mama.
First time. Kay asa man diay siya?
Ambot murag pamaki ba ato ano naggubot sila ano gibiyaan ko.
Okay. May ikaduha nga time?
And then mangulata ko na kong papa ko no mao gibiyaan akong papa.
Okay.
And then kuan ba unsa na wala ba rason yun ano mangulata akong papa and then napayod anger management akong papa.
Okay. So ang imuhang nahibaw-an nganong nangulata imong papa, it's because si mami nimo nag-insist nga gusto siya moskwela og law, which is dili pwede.
And then unsa na apiki kay ba and then nagkasakit pa akong lola. And then nangita pa dugo akong papa, mopalit pa sig dugo na A+.
Okay. So kana nga point, wala nakasabot si mami.
And then gibaligya na lang ang motor sa akong papa para kaskwela ko mama. And then wala yun na appreciate akong mama bisan dako na kay sweldo akong papa, wala yun na appreciate akong mama. Kung magsweldo akong papa no, moara dayon ang mga auntie nako moingon na, "Ate Gian, palit ta na ginani na, palit ta ginani," and then mahurot na yung sweldo sa akong papa.
Okay. Pero dili kanang ang sa inyo ha is si mami jud ang magluto. Dili si daddy. Si mami jud ang mag-atiman sa imo ha.
Mag-atiman siya nako but dugay kayo siya magluto and then usahay kasukaon na kay ko and then mopalit na nag sud-an, maingon ko sa akong daddy, "Di palit og pagkaon daddy kay kasukaon na kay ko."
Okay.
Kay dugay man momata akong mama.
So
And then ako pa'y magluto sa rice.
katong diha na ka nagpuyo, no? Katong diha na ka nagstay sa Kugon. Kugon ba?
Di, sa Pamintaw.
Ah, sa Pamintaw, oh. Diha na ka nagstay sa Pamintaw. Kinsa may magluto?
Taytayan man ko magstay sa akong lola.
Ah, sa Taytayan?
O mo visit man ko adto kay naa man akong mga cousin.
Kasin? Ah, okay. Katong kamo pa lang ni mami ba? Kinsa may nag-atiman sa imo? Kinsa may nagluto?
Kami pa duha. Ako ang lola kay manguha ra man ko sa tindahan iya lang ibayad.
Ah, okay. Sige. Asa nag-work si mami nimo?
Kanang bubab kuan ba?
Boba tea.
Ah, Bubati.
Kanang ah
Siya diha siya nag-work.
kanang magkuan og takoyaki.
Okay. Nya, dili ka ganahan nga mo-visit sa imong mami? Dili. Wala diay nimo siya, wala diay ka gimingaw sa imong mami?
Nahadlok man ko sa iya basin masuko siya nako.
Mahadlok? Ano? Ngano masuko man siya?
Hmm?
Nagstorya na diay mo sa phone. Unsa man iyang giingon sa phone nimo?
Ano? Dili kay mama magkuan ba magstorya.
So sa pagkakaron, ang imong daddy is okay ra.
Kanang pinasuko na istorya. Mm.
So dili ka nag-change na siya.
Mm. Wala sila muna nako sad.
Wala na siya namunag.
Mm.
Okay. So,
Dili siya pareha sa una na masuko siya.
okay. So karon gusto ka nga kuhaon nimo imong gamit kay mobalik na ka og school.
Ganahan ko moskwela kay dili man nila ipabalik ang gamit.
Okay.
Kani mahadlok kay ko sa akong uncle kay mangambag.
Sige, sige. Sige, uli. Sir, kaya na ninyo magkuha dito sa gamit o need mo magpa
Um, assist me, unsa may requirement kay mo dito gud for security purposes.
Ako sang tawagan ang pulis.
Kay niala man ako Uncle Rupert nga ay sulto kay basig makuan tag illegal entry or trespassing ko trespassing sa jud man.
Ma'am Jet, magpa-assist man sila, uy. Kaya ninyo assistant? Safety purpose na lang ba?